Magandang araw sa inyo, guys. Ito na. Ito na yung nalalapit na laban ng ating pambato na si Wonder Boy Martin versus Anthony Jimenez. Ayan guys, si Wonder Boy Martin ay 25 years old ang ating pambato at ang makakalaban niya ng Mexican ay nasa 28 years old. May 19 panalo ang kalaban at si Wonder Boy na may nanatiling walang talo, 23 wins. Siya ang kalaban naman ay may 9 na talo, guys, tapos may isang draw. Tapos ang ating pambato ay may mas mataas ang knockout rate nito. Kaya sana guys, subaybayan natin ang magiging laban ni Wonder Boy Martin. Supportahan po natin, guys. Ayan. Sana manalo, ipagdasal natin. Tsaka, maging maayos ang laban niya. Wala mang mangyaring sama. Salamat sa inyong panonood, guys. Sana ay supportahan niyo ang ating munting channel. Yan lang po. Magandang araw po sa inyo lahat. At magandang gabi sa kung saan man kayo naroon. Sige po, hanggang dito lang ang aking video.